You know, good afternoon mga Mars, mga bro. Ito na po yung ating sinasabi ko sa inyo na pumunta tayo sa sementero. Nag-solo tayo para someday makasama tayo ni Boss Rino dito sa ating sementeryo. Kasi ang mga binablog nila, in-explore nila yung mga sementeryo din nagmumukbang sila. Kaya ito, sana magustuhan ni Boss Rino to pag ako may pinakita sa kanya. Tsaka si Master Gala. Ito na, shoutout mo natin si Boss Rino tsaka si Master Gala. Ito na, sana magustuhan nila nyo ang aking vlog ngayon. Nagpunta ako sa sementeryo, kaya hala umaga.
Oh no!
Ito po ako ngayon sa, mamaya ako nakikita to. Ito na, ito pala si nanay nakatira sa lugar na to. Ito kasi yung sementeryo na nilipat.
Dito, sa cemetery, doon. Sa loob-looban.
Opo, ito yung nilipat daw sa dating Star Mall. No, nay.
Oo.
O, ayan si nanay, wala naman daw multo rito.
Oo, wala rin.
O, ano?
Lumipat na lahat ang mga, mga buto doon.
Salamat po, nay. Ano po pangalan niyo?
O, sige na.
Shoutout ko kayo.
Marisa.
Uh, Ate Marisa, salamat po ha.
Oo.
Matagal na kayo dyan? Matagal na kayo?
Oh, matagal na.
Mga ten years, hindi naman.
Tagal na kami dyan sa cemetery.
Sige, Ate Marisa, salamat to ha.
Oo, ang daming bahay dyan.
Ganyan-ganyan naman ako dyan, baka ano, may something ako makita, charot. <laughs> Salamat na, Ate Marisa ha.
O, sige.
Shoutout ko kayo.
O, sige.
Reynolds De Meza po ako sa YouTube.
Oo.
Ayan po si nanay na interview natin. Tayo dito sa apartment. Nadalaw tayo dito sa tatay ko. Mamaya magano tayo rito. Ito yata yun eh. Tingnan natin dito. Dito ba yun? Tingnan ko lang, nalimutan ko na eh. Dito yata yun eh. Ikaw, hanapin natin ha. Baka sa kabila. Tingnan ko lang. Nalimutan ko na kasi. Tagal na ako hindi nakakapunta eh. Tawarin mo ako ha. Na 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 na. Dito yata siguro. Hindi ko nakakita eh. Dito yata. Laki ng pinagbago eh. Hindi ko makakita. Baka dito sa kabila. Hmm? Patay muna natin. Yan po. Ito po tayo ngayon sa sementeryo, mga Mars, mga bro. Tayo ay mag Ano po, madalaw si tatay natin. Okay naman pala dito ngayon, dumalaw. May mga nakatira dito pala sa cementery. Hindi naman pala nakakatakot. Akala ko nakakatakot eh. Ay, naku, nagtatampo. Ah, namamatay-matay ating kandila. Isa lang naman ang aking ititira na kandila, mga gagalit, oh. Galit si tatay. Mamatay-matay ang kandila ko, mga Mars, mga bro. Gagalit si daddy. Tawarin niyo pa ako, daddy. Kung nakagawa ng kasalanan sa inyo, ito nga nilalagay sa dulo. Kasi na po kayo, ako rin nakagawa ng kasalanan sa inyo. Lang kay po si Aga. Espiritu Santo. Yun po ay dadasal muna tayo mga Mars. Ang Espiritu Santo. Talaan niyo po sa ito po tayo ngayon sa dami naman pala nakatira ngayon dito. Hindi tayo laro ng paparamdam dito sabi sa akin ni Nanay Marisa kanina. Mamaya ikot ko tayo ha. Ano tayo dito? Lalo lang tayo. Mamaya ikot ko kayo mga Mars mo. Yun o mga Mars, mga bro, first time kong mag-vlog dito sa cementery, medyo kinakabahan ako. Kung may makita kayo, paki-comment na lang po mga Mars ha. First time natin eh. Dahil lang kay Boss Rino eh, nagpa-practice tayo dito sa cementery. Ay dito sa lugar dito. Meron dito. Pasyal-pasyal tayo. Dito kasi malapit sa ano dito. <clears throat> Ano kapilya.
Yung mga apartment dyan, ang doon lang malapit lang yan doon. Dito tayo mag-share tayo dito. Pero hindi ko masyadong ikutin ito muna. <clears throat> Mga Mars, mga bro. <clears throat> Kasi ano eh. Meron naman, may mga nakatira naman dito raw. Hindi naman nakakatakot. O ayan, oh, Mister Suri, Boss Rino, pwede na po ako dito. Yan, malayo dyan. Marami rin dyan. Dito. Boss Rino, marami dito. Pwede rin tayo dito. May mapupuntahan tayo mga tao dito. Ayan. Dami dito. Dito kasi yung mga inilipat sa Star Mall. Yan o. Medyo creepy siguro dito paggabi. Yan o. Tawarin niyo ang Panginoon. Ama namin, sumasalangit ka sa bayan ng alang iyong sa amin. Kaya sa mga sa Di ba ako na ano, natakot kasi may mga nakatira naman pala dito. Creepy, no? Yan, tabi tayo. Ang taas, oh, blackboard din na. Dami dyan. Ito, uh, end, ano to, in the end na. End na yan. Punta yan doon. Bago sa likod dito, highway. Dito dito, highway. Hindi pa pala natin na video. Ikot na lang natin. Ano tayo dito? Ah, ano eh. First time natin kasi mag-vlog sa sementeryo. Medyo kinakabahan tayo. Ang oras ngayon po ay ten to eleven na nga A M. Creepy rito kasi kinilabutan ako dito banda. Dito medyo ano ako na na creepy ako, creepy. No? Dito, kinilabutan ako dito. Medyo creepy ah. Pasensya na kayo. Umasa nga kayo maligo doon. Ang nakakatakot dito siguro sa hapon at sa gabi. Pero may mga nakatira na raw dito. Pero hindi, nakakatakot pa rin eh. Hindi pa pala natin na video. Ikot na lang natin. Ano tayo dito? Ah, ano eh. First time natin kasi mag-vlog sa sementeryo. Medyo kinakabahan tayo. Ang oras ngayon po ay ten to eleven na nga A M. Creepy rito kasi kinilabutan ako dito banda. Dito medyo ano ako na na creepy ako, creepy. No? Dito, kinilabutan ako dito. Medyo creepy ah. Pasensya na kayo. Umasa nga kayo maligo doon.
Ang nakakatakot dito siguro sa hapon at sa gabi. Pero may mga nakatira na raw dito. Pero hindi, nakakatakot pa rin eh. Hindi na-record kanina. Yung pagkuha natin kanina, parang hindi na-record. Ha? Yung paglakad natin dito. Kanina dyan, hindi, parang hindi na-record eh. Ulitin na lang natin. Ay, Diyos ko. Ano, di, parang hindi na-record kasi kanina. No? Balik tayo dito. Parang kasi hindi na-record eh. No? Parang namatay yung record natin kanina. Ay, alam mo, alas diyes ng umaga pa lang yun, nakaka-creepy. Ito, medyo creepy rito eh. Huh? Creepy. Natin. <clears throat> Holy night, the sky is bright and shiny. Who is the night for the giving goodbye? Meron na mga nakatirang bahay dito. Ito siguro. Hmm? Ito siguro. Hindi po, mga Mars, mga bro, itong highway na ito. Salamat po ha. At least eh, meron na akong experience sa pag pagdalo sa sementeryo. Uh, usap natin si Nanay Marisa. Hanggang dito na lang po mga Mars, mga bro. Thank you so much sa inyong panonood sa aking YouTube channel, Reynolds De Meza in YouTube channel. Lakad muna tayo. Malabas na tayo. Dito pa yung medyo ano eh, parang creepy rin eh. Labas na natin dito. Maaga pa naman eh. Pero pasok tayo. Ay. Ito, ito yung mga ninipon ko. Ha? Pasyal tayo dito sa bago mag-November. Forever, I may be forever. May Red Horse pa. Sige po. Sige na. Sige po, tutuloy na ako. Tingnan mo, para may naglalagutukan eh. Sige po, mga Mars, mga bro. Ay, salamat po. So, ulitin po, tutuloy na po ako. Maraming salamat. Tawahan ako ni Daddy, tsaka ni Tatay dito. Ayan. Next time na lang yun, nakaka... Kikilabutan ako eh. First time ko dito, umaga-umaga pa yun. Tuloy na ako. Maraming maraming salamat po. Ay, tutuloy na tayo. Nalabas na po tayo ng gate. Si Marisa, kinabahan tayo sa mga natin. Ito po yung gate. Labas na tayo. Ayan po. Doon doon, meron din doon. Ayan. Ayan. Thank you, para gumaling na mata natin.